Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga magsasakang Pilipino at nangakong pagagandahin ang kanilang mga buhay sa pamamagitan ng mga reporma sa agrikultura. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ngayong Biyernes ang Gawad Agraryo 2025 na ginanap sa makabagong San Juan Government Center sa San Juan City. Sa isang talumpati, nagpasalamat si Marcos sa mga magsasakang tumayo bilang huwaran ng pag-asa at gabay sa kapwa nila sa gitna ng mga pagsubok. Sinabi ni Marcos na nagsasagawa ang gobyerno ng mga repormang aagapay sa mga magsasaka tulad ng pamamahagi ng farm equipment at makinarya. Nakapamigay na rin anya ang gobyerno ng halos 70,000 na titulo ng lupa at libo-libong certificates of condonation with release of mortgages para mabawasan ang kanilang mga utang. Hinikayat naman ng Pangulo ang mga benepisyaryo ng palawakin ang kanilang kaalaman sa teknolohiya, pangalagaan ang kanilang mga lupang sakahan at palaguin lalo ang kanilang ani. Hinimok din niya ang publiko na suportahan ang mga magsasaka at tiyaking may sapat na pagkain sa bawat hapagkainan. Nanawagan rin siya na ipagpatuloy ang pagbabago upang mapausbong ang mas marami pang kwento ng pag-asa at tagumpay sa bagong Pilipinas. Tampok na tema ng Gawad Agraryo ngayon taon ang Repormang Agraryo, Binhi ng Kaunlaran at Tagumpay. Ginawaran ng parangal ang 10 Most Outstanding Agrarian Reform Beneficiaries, 3 Most Progressive ARB Organizations at 4 na Most Progressive Agrarian Reform Communities. Kinilala sila sa kanilang serbisyo at kontribusyon sa pagpapaunlad ng kanilang mga komunidad. Samantala, pinapauwi ng Department of Migrant Workers ang labor attaché nito sa Estados Unidos na si Macy Monique Maglanque para humarap sa investigasyon sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, nag-issue sila ng recall order kay Maglanque para sagutin ang mga paratang laban sa kanya. Sinabi niyang haharap lang si Maglanque sa investigasyon alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magpakita ng integridad at pananagutan sa serbisyong publiko. Nilinaw ni Cacdac na inaasahang dadaan siya sa due process. Binigyan diin ng kalihim na mahalagang panatiliin ang tiwala sa ahensya para maprotektahan ang mga overseas Filipino workers na umaasa sa suporta ng mga labor officials sa ibang bansa.
Pinangalanan si Macy Monique Maglanque sa privilege speech ni Senate Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson noong Martes bilang presidente ng MBB Global Properties, isang kumpanyang sangkot sa mga kahina-hinalang kontrata. Si Macy ay anak ni Candaba, Pampanga Mayor Rene Maglanque at nakabase ngayon sa Los Angeles, California. Ayon kay Lacson, siya ay isa sa mga kasosyo sa negosyo ni dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. Maglalaan ang U.S. Administration na nasa 14 billion pesos na tulong sa Pilipinas upang matugunan nito ang problema sa public health. Ayon kay State Secretary Marco Rubio, magagamit ng bansa ang foreign assistance sa pagtugon sa problema sa tuberculosis at maternal health. Makakatulong din anya ito para makapag-invest sa mga paghahanda laban sa mga umuusbong na sakit. Ang nasabing halaga ay subject pa rin for approval ng U.S. Congress at parte ng nasa 3 billion pesos na foreign assistance na inanunsyo ni Rubio noong July. Matatandaang na-allocate ang 3 billion pesos na tulong noong official visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Washington, D.C. noong July. Sa balitang pangkalakalan, naghandog ang Department of Social Welfare and Development ng mga kalabaw sa mga magsasakang Aeta sa Barangay Maruglo, Capas, Tarlac noong Huwebes. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian na siya ring nanguna sa pamamahagi. Parte ito ng pag-abot program ng ahensya upang mapigilan ang pamamalimos ng mga katutubo sa lansangan tuwing Kapaskuhan. Ang pag-abot program ang nagbibigay ng short-term at long-term na tulong sa mga pamilya at individual na nasa kalye upang magkaroon sila ng marangal na buhay. Bukod sa mga kalabaw, nagbigay din ang ahensya ng 10 hand tractors, 9 na mini tiller cultivators at 10 water pumps sa ilalim ng Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services or Kalahi SIDS. Sa kabuuan, meron ng 521 na mga magsasakang Aeta ang nakinabang sa mga programa ng DSWD. Samantala, nagsanib puwersa ang AirAsia Philippines at Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP upang mabawasan ang insidente ng bird strikes, partikular sa Tacloban. Ayon sa report ng AirAsia, mayroong presensya ng mga ibon sa runway at katabing lugar ng Tacloban Airport. Bilang tugon, magpapadala naman ang CAAP ng grupo ng biologists at wildlife experts na makikipag-ugnayan sa lokal na otoridad upang matugunan ito.
Ang bird strike ay banggaan ng ibon at ng eroplano na kadalasan na nangyari habang palapag ito sa lupa. Maaaring itong makaapekto sa flight schedule at overall operations ng airline. Mula January to August, nakapagtala ang AirAsia ng mahigit 90 bird strike incidents sa ilang domestic airports. Nangako ito na palalakasin ang paglalabas ng mga advisories, coordination sa mga flight operations at immediate inspection and strict reporting protocols. Bilang pangwakas, binabati ng Philippine News Agency ang aming editor na si Ma'am Betsy Ison sa kanyang ika-65th birthday at sa kanyang napipintong pagriretiro sa serbisyo publiko. Naway patnubayan siya sa susunod na yugto ng kanyang karir at biyayaan siya ng masagana at mabungang buhay. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.